Good morning and happy Sunday, beautiful people! 7:37 na nga nang tayo ay bumaba at nag-update na tayo ng kalendaryo. Nag-aalmusal na nga si Daddy at meron nga tayong bisita ngayon na kaibigan ng ating bunso dahil sila nga ay nagkaroon ng sleepover kagabi. Habang tulog pa nga ang ating mga bagets ay nagtimpla na tayo ng waffle mix at ayan na nga ang kanilang breakfast. Bago nga mag alas 8 ay bumaba na ang dalawang boys at ready na nga silang kumain ng almusal. Tig dalawang waffles nga ang ating mga boys at gumawa naman tayo ng ube flavor para sa amin ni Daddy at talaga namang enjoy na enjoy kami ngayon sa ating almusal. Excited na nga kami ni Daddy kumain dahil kami nga ay certified ube lover. Tingnan niyo naman ang aking bunso, sumasayaw pa at masayang masaya dahil dito nga natulog ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ko ngang magligpit sa kitchen at pagkatapos naming mag-almusal, ay naupo muna tayo at tinapos natin ang ating documentation from last Friday. Kahit na nga weekends ay pipindot pa rin tayo for the tongda at ngayon nga ang deadline yan. 9:55 nang magsimulang mag-power wash ng upper deck ang ating daddy. Napakasipag talaga at mas inuna pa nga niyang maglinis kesa tapusin ang kanyang computer works. Si Mama naman pagkatapos ang kanyang documentation ay naglinis na rin ng buong kabahayan. Niligpit muna natin ang ating family room at nag-disinfect tayo ng buong kabahayan. Nandito na nga tayo sa living room at dahil wala nga dito ang ating panganay, dahil siya nga ay nag-sleep over, ay ako na nga ang nagpunas ng alikabok sa ating bahay. Medyo matagal-tagal na rin ang tayo ay huling makapagpunas ng alikabok dito sa living room. Kaya naman itodo na natin yan at dahil ngayon nga ay magsispring cleaning tayo, ay niligpit natin ang buong bahay. Malapit na nga ang bakasyon ng mga bagets pero hindi natin mararamdaman yan dahil punong-puno pa rin ang ating kalendaryo ng kanilang school activity. Bago nga mag alas 12 ay isinalang ko na sa ating cast iron ng ating chicken barbecue. Piprituhin lang natin ng bahagya yan at lulutuin naman natin yan sa air fryer. Balak sana nating mag-grill sa labas pero dahil medyo maulan nga ay hindi nagawa ni Daddy yan.
At si JJ naman ay nag-aantay lang at tutulong na yan maya-maya kay Daddy. Ipinapakilala ko sa inyo ang ating Olivia na piggy bank. Ito nga ang ating family piggy bank at lahat nga kami ay nagko-contribute para pakainin si Olivia at ito nga ang ating gagamiting vacation money next year. Tapos nang maluto ang ating chicken barbecue at ilalagay na natin yan sa air fryer. Ayan na nga si Bunso, kumuha pa ng coin sa kanyang kwarto at inilipat niya ang kanyang mga barya kay Olivia. Subukan nating busugin ang ating baboy, kaya naman tingnan natin kung ilan ang malilikom nating tongda by the end of the year. Tapos na din ang ating chicken barbecue at ayan naman ang ating panganay. Talaga namang lahat tayo ay nagko-contribute para busugin ang ating Olivia the Pig. Kaya naman ipagpatuloy natin ang pag-iipon para sa kinabukasan. Ready na din tayong kumain at dahil medyo mainit-init nga at tumigil na ang patak ng ulan, ay dito ulit tayo sa deck kumain ng pananghalian. Kapag ganitong panahon nga at medyo mainit-init ay ini-enjoy ng aming pamilya ang kumain sa labas at talaga namang masayang-masaya ang puso natin dahil sama-sama na naman ang ating pamilya. Ito na rin ang ating pagkakataon makipagkwentuhan sa ating mga anak. Pagkatapos nga nating magpahinga ay bumaba naman tayo at nag-power wash na nga si Daddy ng ating lower deck. Tinawag na rin natin si Bunso at tinulungan na nga niya si Daddy i-power wash ang ating mga lamesa at silya. Para naman ready na yan para sa ating summer tambayan. Mabuti na lang talaga ay very helpful din ang ating mga anak. Ayan na nga at si Daddy nga ang magpa-power wash ng lower deck at ipinatapos na lang kay Bunso ang paglilinis ng ating mga silya dito sa ibaba. Si Mama nga kung mapapansin ninyo ay aligaga pa rin at ako nga ang tagalipat ng ating mga plants para nga may power wash ni Daddy ang ating lower deck. Napaka-busy ng ating linggo pero ayos na ayos lang yan. Ang importante ay luminis ang ating bahay. Pagkatapos nga ni JJ linisin ang mga silya ay si Daddy na nga ang nagtuloy niyan at nililinis na niya ang siding ng ating bahay. Dahil medyo mainit din ay gumawa tayo ng mais con yelo at ito na nga ang ating merienda for today. At tingnan nyo naman si Mama, enjoy na enjoy tayo sa pagkain ng ating mais con yelo habang tayo ay nakaupo dito sa aming swing.
Tinawag ko na nga si Daddy at pinagpahinga muna ng sandali dahil pagod na rin daw siya. Ay kumain muna kami ng aming mais con yelo na talaga namang napakasarap. Sa mga ganitong panahon nga guys ay enjoy na enjoy na tayo mag-spend ng ating araw sa labas. At tingnan nyo naman si Mama, talaga namang inubos ng bonggang-bongga ang kanyang palamig at patuloy pa rin tayo sa pagsuswing. Napakainit na talaga ng panahon. Nakatanggap din ako ng text galing sa aking kaibigan na Pilipino at in-invite nga niya tayo sa kanilang bahay para sa swimming party. Pinapatigil ko na nga si Daddy sa mga oras na ito pero nga nagpumilit siya na tapusin para daw wala na siyang gagawin bukas. Nag-bake din tayo ng brownies at eto nga ang ating dadalhin para sa swimming party. Nakakahiya naman na wala tayong bitbit kaya naman si Mama ay for the bake muna. At ayan na nga ang napakasarap nating brownies with rainbow sprinkles. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!